Hello mga mates, good morning. Um, today is my first day. Ay, hindi pala. Ah, nag-start ako kagabi kasi nga na, dumating yung in-order ko kahapon ng tanghali na siya dumating, tsaka nakapag-umpisa akong uminom gabi na. Tapos ngayon mga mate, iinom ako ng ano, maligamgam na tubig. Tapos maya-maya konti, iinom ako ng ito. So guys. Um, yung ano, bale yung inano ko lang is half muna. Itatry ko lang kasi may nabasa kasi akong comment na ano, lumala daw yung naramdaman niya. Naramdaman niya. Siguro nag-healing crisis, siguro hindi niya lang diniretso. So, may healing crisis talaga. Tsaka sabi kasi kay, ano, shout out nga pala kay Sir Dennis Cuadro, yung inorderan ko na ito. Sabi kasi ni Sir na pag malala daw yung sakit mo, may healing crisis ka. Pero pag hindi naman daw malala, siguro meron pero ano ka lang, may changes na mararamdaman. Pero continue lang. Pero tatry ko lang talaga para i-share sa inyo kung effective ba talaga. Um, siguro lahat naman tayo may doubt kung effective ba talaga yung product na ito. At saka may kamahalan din, malay mo pag bumili tayo, masayang lang, hindi effective, diba? Tapos yung iba, malay mo hindi pala totoong testimony yung pinapost sa Facebook. Ginagawa lang nila para makabenta. Pero hindi ko naman po nilalahat ha. Inaano ko lang yung, <laughs> yung opinion ko. Yung reason kung bakit po ako umorder ng KomPre, eh kasi nga po, nung una kong, una po ako na-diagnose ng GERD nung ano, nung nag-umpisa yung lockdown nung March. Nung ano po, nag-shake po ata kami noon ng mango ng hapon. Tapos wala naman po akong naramdaman na ano. Tapos nung kinagabihan, naparami yung kain ko ng kanin. Siguro punong-puno yung tiyan ko. Tapos bigla na lang akong hindi makahinga. Suka ako, tapos na parang mamamatay na ako. Akala ko nga mamamatay na ako kasi pinagpapawisan ako ng malamig as in hindi ako makahinga. Tapos tumae ako.
After nun, nirelax ko lang yung sarili ko. Siguro ano lang pala yun to, panic attack. Tapos yun, kinabukasan, nagpa-check up ako. Center, niresetahan ako ng ano, ng omeprazole for fourteen days. Tapos after nun, mga isang buwan ata na wala. Tapos bumalik na naman kasi nga, sa akin kasi noon nagka-gastritis ako. Diba nalilipasan ako ng gutom. Namimilipit ako nun sa sakit. Tapos nawala lang naman siya. Tapos siguro, dahil lang din siguro sa lockdown to kung ano iniisip natin, maraming problema. Stress, kaya kung stress ka kasi yung acid lalong tumataas. Tapos nun, di after a month, bumalik na naman ako sa doktor. Naresetahan ako ng omeprazole na naman. Ng ten days lang ata yun. Tapos, meron pa rin. Grabe yung palpitation ko. Tapos namimilipit na naman ako sa sakit ng tiyan ko, ng sikmura. Tapos, yung hindi ko na kaya, kaya, bumalik na naman ako sa center. Tapos sabi ng doktor, mag-ano daw siya ng for E C G. Tapos yun, nagpa-E C G ako nung umaga na yun. Tapos, ilang ano lang naman andyan yung result, hinintay ko na. Tapos binalik ko sa kanya yung result. Tapos sabi niya, normal naman daw. Tapos nirefer niya ako sa internal medicine ata yung tawag niya, yung doktor sa mga ano ay, intern. Mm. Yun, nagpa-check up ako doon. Tapos sabi magpa-check daw ako ng thyroid ko. Baka daw kasi meron. Normal naman yung mga result. Tapos yung mga naramdaman ko pa eh, sa may ilong, ah, sakit sa ulo na parang ang bigat dito. Ito sa palikod. Tapos, parang paglulunok ka, parang may ano sa ngala-ngala na sipon na ano. Tapos pagkagising mo, yung brown na na ano ay na sipon. Tapos yung, basta, ang ano, di naman ako nagsusuka nun. Tapos, nung na-notice ko na the more ako umiiwas sa bawal, parang, parang wala pa rin naman. Ina-acid pa rin naman ako. Di kumain ako ng kumain, kumain ako ng marami. Nakakadalawang plato ako ng ano.
Kanin. Pag sobrang gutom ako. Tapos yun, doon na naman lumala ngayon. Parang paghihiga ako, feeling ko ang bigat-bigat ng likod ko na may pumupuntang acid sa likod. Tapos tumitibok-tibok. Tapos pagtatayo ako, lakas ng palpitation ko. Meron pa nga nung nakaraan, akala ko mamamatay na talaga ako kasi uminom ako ng ano noon, hindi warm water. Tapos ang lakas na ng kabog ng dibdib ko. Tapos bigla akong tumayo. Yun, as in, parang umano sa ulo ko. Tapos bigla akong parang wala na akong narinig. Parang nag, ano na yung paningin ko ay. Tapos yung bumalik naman kagad. Tapos grabe yung kaba ko nun. Tapos kinabukasan, nag-omeprazole na naman ako. Tapos nawala na naman. Tapos kinabukasan, ewan ko ba siguro iniisip ko lang siguro na ano, yung anxiety ko talaga sobrang lala. Akala ko mamamatay na naman ako nung biglang di ko na maintindihan na ang bigat sa pakiramdam ko na sobrang lakas ng kabog ng dibdib ko na parang akong tatakluban ay. Ay, Diyos ko. Nagpapawisan ako ng malamig. Tapos yun, kaya umorder na talaga ano, ng KomPre kasi parang mamamatay na talaga ako. Buwisit na ano na to, acid na to. Tapos kahapon, dumating na siya. Tapos nag-start akong uminom ng, meron kasi siyang ano eh, after yung KomPre, ay KomPre, ay KomPre. Yan po, papakita ko po sa inyo. Nilista ko kasi parang hindi ako maano, para hindi ako makalimot yan. Start ako uminom kagabi. Ito, after fifteen minutes after breakfast tsaka dinner. Tapos ito before bedtime. Tapos, anong oras na? eight thirty-nine, iinom na po ako ng Kome. Para mga oras na, di pa ako kumakain ng breakfast. Napasarap kasi yung tulog ko. Ano kasi guys, napasarap yung tulog mo, parang kang lasing na ano, may hangover. Tinitake siya um, thirty minutes before breakfast tsaka bedtime. Take na ako. Lagyan ko na tubig.
Bale, yung in-order ko muna i-half lang para ma hindi masayang kapag kunyari hindi hiyang sa akin. Kasi mga gamot kasi pahiyangan lang din eh. Alam mo, hiyang sa iba. Kunyari, hiyang sa akin, tapos hindi naman pala hiyang sa inyo. Pero depende naman po sa inyo yan. Well, di naman po namin na ano na bumili kayo, hindi naman po kami nag ano ng product. Pag hindi kami nagbebenta, itatry lang kasi there's no harm in trying naman eh. Kung gusto mo talagang gumaling, itatry mo lahat. Tsaka huwag po matigas yung ulo nyo katulad sa akin. Pabalik-balik kasi nga kain ako ng kain ng bawal. Yayakult ako every after meal ata. Kunyari kakain ako. Tapos hindi, hindi muna ako inom ng tubig. After talaga mga thirty minutes muna o ilang minutes. Tapos iinom muna ako ng Yakult pagkatapos kumain.